thirty years old pa lamang po itong si Nikola Jokic, pero kung magsalita itong si Coach David Adelman ay parang magre-retiro na itong si Nikola Jokic. Namangha na lang po si Coach Adelman sa kanyang nakita mga idol na pumuntos po ng thirty-three points, fifteen rebounds and sixteen assists itong si Jokic sa kanilang laban kontra Miami Heat. Ayon pa sa kanya, enjoy it. This is something you've never going to see again. Sa ngayon si Nikola Jokic sa season na ito ay mayroon na siyang limang triple-double. Samantalang ang pangkabuang N B A ay anim lamang. Grabe ha, Nikola Jokic laban sa buong kupunan sa liga. Ganyan po siya ka-espesyal at uh, dahil sa mga performance na yan, marami po ang nagtitiwala sa kanyang kakayahan na masungkit niya ang M V P ngayong season ito. Mukhang madaragdagan ang kanyang tatlong M V P award mga idol ha, posibleng maging apat po ito o baka umabot pa nga ho sa lima. Mayroong limang panalo sa ngayon ang Portland Trail Blazers at tatlong talo. Sila po ang unang team na nakatalo dito sa O K C Thunder. eight wins and one loss na ngayon ang O K C. Mukhang untouchable ang O K C Thunder. Mayroon silang perfect na eight zero na record. Pero yan ho'y nagbago ng kanilang makalaban ang Portland Trail Blazers. Ang ginawa rito ng Portland Trail Blazers mga idol ay matinding depensa. Actually, tambak pa nga ho sila sa kanilang laban. Sa second quarter, twenty-one ang Portland Trail Blazers. Ang O K C naman ay forty-three. Pero kanilang nakambak ang twenty-two points na tambak sa kanila at sila pa ang nanalo. Simple lang po ang kanilang ginawa. Depensa lang, consistent ang kanilang inilagay na pressure kay S G A at sa kanyang mga kasama. Samantalang sa kanila ay consistent din po sila sa pag-score. Kaya kanilang nahabol itong O K C Thunder at nanalo sila. Samantala, kung babalik itong si Klay Thompson sa Golden State Warriors, payag ka ba na si Buddy Hield? Sa ngayon kasi mga idol, hindi po nagkakalayo ang kanilang edad. Si Buddy Hield, thirty-two years old, samantalang si Klay ay thirty-five years old. Pero malaki po itong kontrata ni Klay. fifty million ang kanyang pinirmahan sa Dallas sa loob ng tatlong taon. Samantalang yung kay Buddy Hield naman ay thirty-seven million sa loob ng apat na taon. Mayroong flexibility sa kontrata ni Buddy Hield mga idol. Ngayon kung pag-uusapan naman yung uh, kalusugan, okay naman sa ngayon itong si Klay Thompson. Pero mas okay si Buddy Hield. Mas bata kasi siya kay Klay. Kung pag-uusapan naman yung sa three-point line, yung kanilang shooting, okay naman. Kaya kung sakaling babalik man itong si Klay Thompson sa Golden State Warriors, pwede naman nilang i-offer itong si Buddy Hield. Pero syempre mahirap to para sa Warriors considering na magaling ang kanyang uh, naibibigay na numero para sa kanila. So definitely ay paniguradong magdadalawang isip sila kay Buddy Hield kung ito'y kanilang ilalagay sa trade package para kay Klay. Sa kabilang banda ay fifty-fifty nga rin po si Klay na bumalik sa Warriors sapagkat masasaktan po ang kanyang dignidad na iniwan niya na ang Golden State, pero ngayon babalikan niya nang hindi siya naging matagumpay sa Dallas. Ngayon, base po sa ating nagdaang video sa aking katanungan kung si Buddy Hield ba o si Klay ang pipiliin ng mga fans ng Warriors, mas marami po ang sumuporta kay Buddy Hield kumpara kay Klay.